Muran Ran, ikaw ang dumating para sa blind date, tama?
Ah, opo.
Ang kape mo.
Salamat. Maagang namatay ang mga magulang mo. Kami ng tiyuhin mo ang nagpalaki sa'yo. Hindi rin madali. Ang kapatid mong babae ay mag-aaral sa ibang bansa. Kaya bilisan mo na. Magpakasal ka na agad kapalit ng three hundred thousand. Pang tuition ng kapatid mo sa abroad.
Tungkol sa iyong impormasyon, nalaman ko na lahat. Nagtapos ka ng third rate na kolehiyo. Wala kang trabaho. Pero ang katawan at itsura mo, ayos naman. Kung mapapangasawa kita, huwag kang tamad-tamad. Dahil ang mga magulang ko, pinalaki ako na maayos. Hindi rin madali. Kaysa pagluluto, pagwawalis at lahat ng gawaing bahay, ikaw nang bahala sa lahat. Tungkol naman sa mga anak, ang gusto ko ay dalawa agad sa loob ng tatlong taon. Mas mabuti kung kambal.
Ito, Mister Chen, pakiramdam ko, hindi tayo bagay. Hindi tayo magkatugma. Ang blind date na ito ay kagustuhan ng mga nakatanda sa bahay. Kakagraduate ko lang ngayong taon. Sa ngayon, wala pa akong balak magpakasal. Kaya pasensya na. Nasayang ko ang oras mo. Alis na muna ako.